Andito daw yung isa sa may pinakamasarap at authentic pansit batil patong na maaari niyong matikman. Dahil nga simula pa lang sa paraan ng kanilang pagluluto hanggang sa bawat sangkap na ginagamit nila dito ay halos lahat ay galing pa talaga ng Tuguegarao. Kaya naman ano pang hinihintay nyo dyan? Samahan nyo na ako dito sa Enang Pansit Batil Patong and Pansit Cabagan na matatagpuan naman dito mismo sa may M R B Building thirteen, Ususan, Taguig City. At nag-o-open nga sila dito simula eight A M hanggang seven P M Tuesday to Sunday. At sarado naman po sila tuwing Monday. Ito naman po yung mga price and sizes nila. Simula sa one hundred twenty pesos sa kanilang special hanggang sa kanilang party bilao na one thousand pesos na good for ten to thirteen person na. Pwedeng pwede naman po kayo mag-order through online, mag-message lang po kayo sa kanilang Facebook page o kaya naman ay tumawag na lang sa number na ito. Pagkatapos lutuin yung Miki dito sa sabaw na galing sa pinakuluang buto-buto ng kalabaw, ay sunod naman yan ay titimplahan na nila ng malabon toyo o yung mismong toyo na galing pa mismo ng Tuguegarao City. At pagkatapos niyan ay maggigisa na sila ng karabip na lalagyan naman ng repolyo, carrots at toge. At pagkaluto niyan ay itatoppings na nila o kaya naman ipapatong dito sa ibabaw ng pansit. Sunod ay lalagyan ng itlog sa ibabaw, garlic longganisa ng Tuguegarao, may Shanghai din po yan at lechon kawali. May kasama din po yung sabaw na galing din po sa buto-buto ng kalabaw na binatihan naman ng itlog.
And guys, magandang gabi. Uh, napasugod nga tayo dito sa Taguig dahil meron tayong sinugod na pangmalakasan na food trip dito guys. Ito nga yung authentic pansit batil patong guys. Grabe oh, napakasulit oh. For only one hundred eighty pesos lang. Ganito kadami guys. Pansit batil patong yung makakain nyo. Ayan guys, oh. Meron siyang kasamang longganisang Tuguegarao guys. So authentic yan. Tapos yung Mickey na ginamit nila dito, galing, galing pa rin daw po sa Tuguegarao. Ayan, tapos meron din po kasamang mga lechon kawali. Tapos yung kanina yung parang giniling na karabip. Then meron din po siyang itlog sa ibabaw. At ayan guys, carabao soup siya. Uh, galing siya sa pinakuluan ng buto ng mga ano, carabao. Tapos sinaluan po siya ng itlog. Tamang timpla lang guys. Lagyan natin ng kalamansi. Wow. Ang sarap.
Tuguegarao.
Ang sarap ng pagkakaluto ng ano, miki nila, nanggaling pa daw talaga ng Tuguegarao. Ah, ang lambot. Tapos yung ano, yung mga karne kanina, napakalasa, grabe. Sobrang panalo. Feeling ko yung ganito kadami guys. Kahit good for sharing to, mauubos ko to mag-isa eh. Sobrang sarap na ito. Oh. Mm.
Tikman natin yung lumpia nila. Mm. Ngayon guys, lalagyan naman natin ng sibuyas. Ayan. Ganito daw yung tamang pagkain yan. Lalagay natin yan dyan. Tapos, lechon kawali. Yan. Mm. Mm. Solid. Ito pa. Feeling ko para sa akin, masarap siya kahit wala yung sibuyas. Saka yung toyo, saka suka. Mm. Tapos lagay natin siya ng sabaw. Ayan. Yung batil soup. Grabe. Napaka-solid na ito guys. Grabe. Oh. Papalaban talaga kayo dito na matindi. Oh, gantong putripan. Mm. Sarap nun. Next naman natin yung kanilang longganisa. Mm. Ang lasa. Garlic, no, garlic ba to?
Garlic.
Ang lasa ng garlic ng ganisa nila guys. Ay guys, kung naghahanap kayo ng solid at authentic talaga na pansit batil patong, uh, available yan guys dito sa may Enangs. Uh, look, uh, open sila dito from Tuesday to Sunday, uh, eight A M hanggang seven P M. Ayan guys, maraming maraming salamat at kakain na po kami.